Hindi nawawaglit si Brixton sa isipan ni Alora. Sa lahat ng sandali, ang lalaki ang kaisa-isang imaheng nakatampok doon. Wala nang iba. Nasasaktan siya sa akusasyon ni Brixton sa kanya. Nagdaramdam siya rito. Naghihinanakit. Ngunit kailanman ay hindi iyon maihahambing sa pagmamahal niya rito. Ilang ulit man siyang akusahan ng lalaki. Ilang beses man siyang saktan nito, hindi mababawasan ang kanyang pagmamahal. Hindi siya magkakaroon ng reserbasyon. Hindi magkakaroon ng pasubali. Sa kanyang pag-iisa, wala siyang napagdisgustyunan kundi ang natipong alaala. Ang masasayang sandali nila ni Brixton, ang mumunting bagay na ginawa nito para sa kanya. Malambing ang lalaki, mahilig makipaglaro. Hindi niya makakalimutan kung paano ito kinakagat-kagat ang kanyang tenga, kung paano kinikiliti ang kanyang mga talampakan, hinihipan ang kanyang mga mata. Maalalahanin. Tumawag lang ako, honey, para i-remind na huwag kang magpapalipas ng gutom at saka huwag kang magpapakapagod riyan sa bahay. Napaka-thoughtful mo naman, Brixton. Brixton, I mean honey, honey. Ang pagkamaalalahanin ni Brixton ay mahirap tasahin. O ano to? Buksan mo para malaman mo. Ang laman ng kahon ay ang hopyang munggo. Natawa si Alora. Anong ibig sabihin nito? Ang hopya para sa akin. Ang nasa ilalim para sa iyo. Sa ilalim, iniahon ni Alora ang mga hopya at sa ilalim ay nakakita siya ng isang bagay na balot na balot. Ano to? Tanong ka ng tanong eh. Tingnan mo para malaman mo. Kwintas! Oh, Brixton! Niyapos ni Alora ang asawa. Wala namang okasyon ah. Kailangan pa bang magkaroon ng okasyon para iparamdam ko sa iyong mahal na mahal kita? Hindi na uubusan ng sorpresa si Brixton. Pumunta ka sa kwarto natin. Meron kang makikita sa kama. Bigyan mo ako ng clue kung ano yun. Maganda kapag nakasuot yun, pero mas maganda kapag hindi. Hango sa silid si Alora at nakita niya sa kama isang dosenang bikini panties. Naluha si Alora sa yugtong iyon. Lalong sumidhi ang nadarama niyang pangungulila, ang kahungkagang namamayani sa kanilang tahanan mula nang umalis si Brixton. Noon siya nakarinig ng mahihinang katok sa pinto. Dali-dali niyang pinahid ang mga luha. Sumilay ang isang matamis na ngiti sa mga labi. Si Brixton. Nagbalik na si Brixton. Hindi rin siguro siya natiis. Hindi si Brixton ang nasa pintuan. Isang Sergeant Macapagal daw. Good morning, ma'am. Pinapunta po ako rito ni Teniente. Ni Brixton? Bakit? Sisikdo-sikdo ang bibig. Ipinakukuha po niya ang lahat ng gamit niya. Gustong himatayin ni Alora. Ipinakukuha raw ni Brixton ang lahat ng gamit nito. Ibig sabihin tuluyan ang makikipaghiwalay sa kanya. Hindi na siya babalikan. Ma'am, anang sarhento na natitilihang babae. Sabihin mo kay Brixton, siya ang pumunta rito. Siya kamo ang kumuha ng mga gamit niya, kung ibig niya. Naku ma'am, ako po ang maiipit niya. Bakit? Dahil kunin ko raw po ang mga gamit niya sa ayaw niyo at sa gusto. Sergeant Macapagal ba kamo ang pangalan mo? Yes, ma'am.
Pipilitin mo bang kunin ang mga gamit ni Brixton kahit ayoko para lang makasunod ka sa utos niya? Ma'am, nag-aalalang wika ng sundalo. Ako naman po'y makakaalis ka pa. Kapag nagpilit ka, tatawag ako ng pulis. Natansya ng sarhentong hindi nagbibiro si Alora. Makaraan ng ilang sandali ay magalang nang nagpaalam. Pasensya na po kayo, ma'am. Sumusunod lang po ako sa opisyal ko. Naiintindihan ko. Matatag, kaswal na kaswal na wika ni Alora. Ngunit nang makalayo ng sundalo, nangilid na naman ang kanyang mga luha. Sa malas ay talagang mawawasak ng tuluyan ang pagsasama nila ni Brixton. Buong pagkahabag na hinaplos-haplos ng babae ang pumipintig na buhay sa kanyang sinapupunan. Ang anak niyang ayaw kilalanin ng ama nito. Lumikwad ang mga araw. Naging isang linggo, dalawa. Akala ni Alora dahil hindi niya ibinigay ang mga gamit na ipinakukuha ni Brixton, ito ang magtutungo sa kanilang bahay. Magkakausap sila. Ngunit napanghal siya sa paghihintay. Walang dumating na Brixton. Lakas loob tumawag siya sa Camp Aguinaldo, sa Logistics Command na alam niyang kinatatalagahan ni Brixton. Magalang ang tinig ng babaeng sumagot kay Alora. Wala na po rito si Lieutenant Leoncio. Wala na? Anong ibig mong sabihin wala na? Nasa field na po siya uli. Muntik nang mahimatay si Alora. Nasaan siya ngayon? Confidential po iyon. Hindi pwedeng sabihin sa outsider. Hindi ako outsider. Nagpapanting ang tengang wika ni Alora. Misis niya ako. Iyon po ang order sa amin. Kailangan kong malaman kung nasaan ang asawa ko. Importanteng sa immediate officer po ni Lieutenant Leoncio kayo makipag-usap. Namatay na ang linya. Hindi malaman ni Alora ang gagawin. Para siyang naghahabol ng isang lobong pumapailanlang. Sumunod na araw, kinausap niya ng masinsinan si Captain Ricaredo Quitano. Natupad ang gustong mangyari ni Brixton. Nadestino siya sa isang hotspot. Sa bokabularyo ng militar, ang hotspot ay isang uri ng lugar na mataas ang probabilidad ng engkwentro sa pagitan ng mga tropa ng pamahalaan at ang mga kalaban nito. Sa Sitio Bandera, isang liblib na lugar sa bayan ng Doña Remedios Trinidad sa Bulacan, ay hindi basta hotspot. Ikinukonsidera itong no man's land dahil sa tindi ng tunggalian sa pagitan ng militar at mga rebelde. Nang unang makita ni Brixton ang lugar, naalala niya ang mga bulubunduking bahagi ng Mindanao. Walang gaanong pagkakaiba sa lugar liban sa mga Bulakenyo ang nakikita niya at hindi mga Muslim. Lumilikas ang mga residente nang dumating si Brixton sa Bandera. Preparasyon sa isang malawakang search and destroy operation. SOP na ang ganon upang maiwasang madamay ang mga sibilyan, lalo na at kinakailangang bombahin ang lugar. Ang Bandera ay nasa paanan ng Sierra Madre at natalaga si Brixton sa isang detachment na nakapatunghay sa bundok. Tahimik na tahimik sa lugar. Walang ibang maririnig kundi ang marahas na pagaspas ng mga punong ipinagwawagwagan ng hangin galing sa kaitaasan. Isang Sergeant De Jesus ang naging aide-de-camp ni Brixton. Siya ang nagbigay sa tenyente ng pahapyaw na situationer.
Mula nang ma-assign ako rito, sir, anang sarhentong ang ngipin ay kasing dilaw ng egg yolk. Apat na kasama ko na ang napapatay. Matitindi ang kalaban dito, sir. Mas matitindi pa sa MNLF. Ewan ko lang, sir. Hindi pa kasi ako naa-assign sa Mindanao. Basta ang alam ko, matitindi. Kumbaga sa manok, Texas. Sumunod na araw, pagputok na pagputok ng araw, tatlong kumpanya ng Army at isang kumpanya ng RSAF ang nagsimulang sumuyod sa magubat na bahagi ng Sierra Madre. Dalawang way ng Air Force ang nagre-rekorida sa itaas. Manamakanaka ay naghuhulog ng bomba at nagpapaulan ng bala. Basta may sighting, ibig sabihin ay may namata ang kahinahinala, pinapuputukan. Pinamumunuan ni Brixton ang isang kumpanya ng Army at sila ang unang nakatisod ng kalaban. Sumasampa sila sa isang katamtaman ang taas sa dalisdis nang biglang umulan ng bala. Kanya-kanya silang hanap ng mapagkukublihan. Hindi sila makapagpaputok sapagkat hindi pa nila tukoy kung nasaan ang mga kalaban. Matalas ang mga mata ni Brixton. Saglit lang, natukoy niya ang mga kalaban ay nasa itaas ng dalisdis sa dakong makapal na makapal ang mga puno. M203, aniya. Itinuro niya ang tuktok ng dalisdis. Nagpaputok ang tao niyang may dalang grenade launcher. Dalawang sunod. Fully firing, umangil ang mga sandata ng kumpanya. Walang taros, gumagante rin ang mga nasa itaas. Sa kalagitnaan ng engkwentro, isang bagay ang napuna ng Sergeant Jesus. Isang katakatakang bagay. Nakatayo si Brixton. Walang humpay ang pagpaputok ng tenyente samantalang nakahantad sa mga punglo ng kaaway. Para hindi tablan ng bala sakasakali, parang walang kamatayan. Tumigil lang sa pagpaputok ang kumpanya nang wala nang gumaganti mula sa itaas ng dalisdis. Nagsimula naman ang mopping up. Sa huli, apat na bangkay ng mga rebelde ang natagpuan nila. Iniwan na ng mga tumakas na kasamahan. Naging lubhang kapuna-puna sa mga tauhan ang aktwasyon ni Brixton. Particular sa AD Camp, hindi naman niya matanong ang tenyente sa pag-aalalang masamain nito ang kanyang pag-uusisa. Isa lang ang konklusyon niya. Naghahanap ng maagang kamatayan si Brixton.